Hello guys, magandang tanghali. Ayan, wala kaming gasol. For today's video po lang gasol. Dito kami magluluto sa labas. Ayan.
Puro icing.
Wow! Ayan, di ba? Nasusunog na. Ba gusto mong ayusin ang pagluto niya?
Kunin.
Ala.
Huwag mo ko yan dyan.
Ayusin mo ng luto. Yan, dito po kami sa labas nagluluto. Huwag mong ganunin. Di pa nga luto, tinabaligtad mo na.
Ay, nasusunog.
Ano? Lakas ng apoy. Yan, hindi ko, dito kami kakain sa labas. Yan, dahil sa kakain ng mga bata, ayaw kumain.
Ikaw gusto mo?
Dali.
One is no pag
Ang daming ano?
Ano yan?
Cake.
See?
Kamong cake.
Kutsa ko dyan.
Ay, yung matataas na, tinan mo. Asa, bakit ano yan, mani? Dali. Eh, ano pang iinitin mo nito?
Yun, pinagprituan na ng ano.
Sama pa ako sa vlog nila.
Kausmak! Sabi ko, unahin mo na yan.
Nakalimutan ko, te. Sorry naman.
Hmm.
Sabi ni, ang tanga mo!
Wala. <laughs> Kakadwa to.
Kasi ang focus mo naman.
Wala na kami mantika. Tapos, pagpiprituhan mo yung ma- mani sa pinagprituhan na isda. Kalain mo yun?
Ah, pwede yun.
Wala na kaming pambiling mantika.
Ito, cellphone mo to?
Huwag mo lobat yan, ha?
Hindi nga lobot eh.
Huwag mo, hindi pwede ma-empty.
Iwan.
Shoutout sa dog namin. Hi.
Bibiling ko to, mi.
No.
one five.
No.
Para may cellphone na ako.
No.
Sobrang tagal na nito eh. Siguro ilang ilang taon na to.
Ayan.
Kung ilan taon ka, ganun din katanda yun.
Kapatid ko. Shoutout dyan sa kapatid kong masipag. Joke lang.
Hindi, ano na to?
Yung kapatid ko, ako panganay. Tapos, pangatlo. Pangalawa. May panganay pa sa... Pero parang panganay, parang
Wala na naman C
Ate, wag
panganay pa sa akin.
D.
mo ko video. Nakikiusap ako sa'yo.
<laughs> Ay, sumali sa video ko.
Huwag mo ko isama dyan.
Likod-likod na lang din pag mic. Ba't ba ayaw mo?
Ma-expose ang aking kagandahan.
<laughs> May ma-expose daw kanyang kagandahan. Dito ako sa labas.
Ay, may mga picture pala ako dito ng bata ko.
Pangit mo, be.
Huwag mo sa akin tapat yan po.
Ba't tatakot kayo? <laughs>
Ang pogi ni Sayo na yung balit pa.
Ang laki ng mukha.
Tagal, nagugutom na ako. Dito kami kakain sa labas. Magluluto ako mamaya ng sopas. Sopas na walang lahok. Pwede na yan, ah. Mga mga walang lahok, yung mga tamad bumili, huwag magluto ng masarap. Yan, di ba? Huwag magluto ng masarap dahil uh, walang aangal sa luto ko pag walang lahok.
Natago kasi mami.
Ang tatamad mag, matamad mag ano. Ayan muna dyan ka muna at eh, titingnan natin yung niluluto.
Eh, ano itong nandito?
Ang, ano na, di ba natapos? Di pa natatapos ang pagprito?
Eh, huwag mo kasama sa vlog mo.
Huwag ko daw siya isama sa vlog kasi di siya naliligo, di naghihilamos, di nagtututbrush, hindi nagpapalit ng damit. Isang taon na po yun. Parang taon, taong grasa. Tapos yung isa parang ngayon, oh. Hindi, mga kapatid ko, nahiya sa camera. Ako lang po yung medyo makapal-kapal ang pes. Yan. Nagpapahinga nga po kami sa kubo. Mama ko. Ang lamig talaga dito, oh. Tingnan niyo yung yero, mama. Ang yero mong yan, magkakadisgrasya talaga. Tingnan mo guys, guys, yung yero namin, oh. Yung yero ng nanay ko na grabe ng ano. Sobrang hangin. Ano ba meron niya? Intense ano.
Oh, ginawa.
Mala malamig. Sino nagpalalim ako? Si Carol yan. Si Ningning. Hindi nga ako mama niyan. Ako binagbintangan ng nanay ko. Ako daw nagpalalim nun, no? Nung maliit na bangbang. Eh, daanan ng truck. Lulubog. Nanay ko nang bibintang. Huwag kang ano, mama. Huwag kang ano, mama, ha? Mama. O, ayaw. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Huwag kang ano dyan. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Huwag kang ano dyan. Ang init. Ang itim ko naman dito. Para akong ano. My love. Ayun, ulamin namin. Nasaan yung ulam? Dito tayo kakain sa labas. Walang gu... May ano ulam? Dito tayo kumain sa labas. Na. Dito tayo kumain sa labas. Dito tayo kumain sa labas. Dito kami kakain sa labas. Ka dito tayo kakain sa dahon. Guys. Wait. Sa dahon tayo kakain.
Sa dahon tayo kumain? Sa dahon tayo kumain. Dali. Sa dahon.
Ako nabibidyo kita ko na
Dali, dali kuha mo ako. Wow! Guys, dito kami kakain sa dahon. Dito tayo kakain. Puputulin pa ba? Yes, yung maganda malapad-lapad. Yan, dito tayo kakain guys sa dahon ngayon. Dahil wala po kaming pinggan. Wala maghuhugas, wala, kasi mga tamad yung tao. Yung mga tao dito kakain, ayaw nila sa sa pinggan, sa dahon para isang kain, isang tapon. Marami naman dito uh, mga saging guys. Kaya ah, uh, libre lang po ang dahon dito sa amin. Kaya yun. Ito ang, ang ulam namin, napakadaming ano. Yan. Dito tayo. Mga ka, mga kaba, mga kabihog. Kakain tayo sa oh. Kaya pala yung mga ulam. Ito lang ulam namin. Yung mga ulam natin yan lang.
One.
Wala na iba. Ito lang ulam natin.
Ha?
No, okay na.
Basta kailangan
No. Dali lang, gas na kamay. Mamaya, bibigyan pa. Bye-bye na. Bye na. Bye-bye.
Ten.
Filter mo naman yan.
Ano, papilter-filter pa. Ako nga pangit ka eh. Hindi ah.
Kagagising ko lang.
Kasi napapilter-filter pa. Yan.
Kagagising ko lang.
Yan. Kakain kami guys.
Kagagising ko lang mula sa pagkapikit. Di naman ako inche pero
Maidilim eh.
Ah, may bla, may ano, may wrapper. May wrapper palang bunganga, no?
Siyempre. Oo.
may bato pala dito. Ay, pwede na yung bato.
Ah, ito wrapper palang bunganga, Belmas, ano?
Ang dilim naman eh.
Kain na.
Kain na guys.
Ubusan yung pabagal-bagal.
Ang dilim naman eh. Niloloko mo naman ako eh.
Paubusan yung mga yung mga may call center dyan.
Tignan niyo ako, nagbablog ka dyan, hindi naman ako sasama dyan.
Hayaan mo sila kung ayaw nilang kumain.
Diba Toy?
Ayoko ng kamay, Yuyo. Doon ka.
Toy, last na Toy. Maganda last.
Ayoko ng kamay.
Di naman ako inche pero may nag
Yun.
Yan ah. Oh.
Uy, bakit niyo inubos yung aking sabaw?
Yung sabaw, wala man sabaw.
Ay, yung kanin.
Walang yelo.
Ah, wala. Kain
Bakit ginalaw mo?
Malamig.
tayo. Wala may... Bakit pangit ang kanin nyo?
Pangit yung nagsaing.
Hindi, masarap kanin ko, malambot. Kain na!
Ang payat ko na eh.
Tawagin mo na si Dulo. Shh! Mga batang ito ayaw magsikain.
Ang payat ko dito, guys. Pero ako. Hmm. Ah, tapos ka. Hmm? Paay ko mukha mo dyan.
Ano nagdagwa sa'yo eh?
Lolo!
Kain muna tayo, boys.
Ano sa'yo? Nakatuya mo.
Alam mo ba, Neng? Ba't dito mo yung ka?
Sa pagkapit eh.
Alam mo ba, Neng? Di ba takot ako mag-drive ditong e-bike na to? Nung na-platang ka, ay nung na...
Mag-hi ka, bebe.
Hey po!
Ay! Bahala ka, maubusan ko.
Wala ko po, hindi lalagay ko pa.
Ang sarap.
Ah, malamig doon?
Wala. Mainit?
Ang yelo.
Wala.
Muna ka video.
Hello guys.
Pangit mo.
Ito sa'yo, ba't na ako?
Ay, hindi, taga Ha? Oh, may chicks oh, may chicks oh, B.
Ano sa'yo?
B, may chicks oh, B.
Ito, matas ang dami.
Ah, nakamatanda ka naman. Susumbong kita sa nanay nila.
O, dito ka. Ayaw mo.
Ah, wala nang kanin.
Sige, haring! Mag-cellphone ka niya, ubos na.
Kanino to? Kanino?
Wala, wala.
Ha?
Mm. Bakit na?
Kay nana, kay Binong ang isa.
Wala.
Hmm, wala rin.
Magsisili ka na naman.
Hindi ah. Tubig.
Uy, kumuha ka muna ng tubig doon sa kitchen.
Tubig, maawa kayo tubig.
Sabihan mo siya, tapos baso.
<laughs> Yung mga tamad kumain.
Ay, may siling akin.
Kay Kuya bumahalin yan.
Ay.
Ano ka?
Salim sa kanya.
Ano ka sa dulo? Ano?
Dito ka, bebe.
Hindi kayo naman kumain.
Dito.
Mm-mm.
O, pagkatapos.
Kay bala ko yun.
Hindi ako kumain.
Hindi na sa ito.
Diyan, diyan.
Ako Toy, magkatabi kayo.
Nagkuha ka na.
Wala akong kanin. Ay, ulam.
Ayun na, bigyan mo ulam.
Toy, magkatabi kayo ni Mami Toy. Tabi kayo.
Ano, ano, ano.
Lakas ng lakas ng usok.
Ano sa'yo yun?
Hello guys.
So, ba't hindi ko kayo napunta doon, oh?
Talaga.
Walang pitchil doon. Tanga ka. Saan mo nilagay yung pitchil doon?
Andun sa ano?
Oh, wala.
Doon. Pinabit ko doon. Kumain ka na.
Ah.
Uy, hindi pa na lang.
Takpan mo nga muna ito.
Wala ka. Isa.
Op!
Ayan, guys, ko sa bayan ko sa
Dito ako.
Maghugas ka ng ano.
Tatakpan ng ulo ni Dulo.
Natatak natatakpan naman yung ulo ni Dolo.
Mm-hmm. Ano ka na?
Layas. <laughs> Ayos ah.
Hmm. Hindi ko na lang yan.
Ayaw mo na,
Ang alat.
Kaya nga.
dito ka na.
Hmm. Sa upuan.
Wala pa kanin? Sino kanin yan?
Ewan ko. Ninyo, wala pang kanin ninyo.
Kagagising ko lang. Kagagising ko lang mula sa pagkapikit.
Kuya Banti, bawal yan.
Ano ba yung wrapper mo? Ano ba yung wrapper mo?
Wrapper ng taon, aking ibabaon.
Eh, patay.
Wala ko yung bunga nga eh.
Alang kawon yan. Hilingon mga mapipitis ka ay.
Mm-mm.
Yun yung wrapper.
Tol! Tingnan sa taas, tol!
Huwag ka maingay.
Ala!
Eh, may tipak lang. Tingnan mo sa taas ng bubong.
Pag natulian yan, matang, matangkad lalo yan.
Mm-mm.
Ano?
Ate, huwag mo na iharap sa akin. Nakikiusap naman ako.
Hindi.
Bibi, kunin mo, basta mo. Hello. Bibi, kunin mo nga. Ay, no.
Asan ang takip niyan? Tinakpan ko eh.
Hindi naman si Bakla, papasok yun.
Ay, nakakastay!
Up!
Ang bibig. Ang bibig, ang bibig.
<laughs> Nangangagat pala yung tibaklong.
Asa na yun? Ayun o, nasa baba. Ah!
Mangagat yan, tanga ka. Nangangagat nga eh.
Baba mo na yun. Baka ma...
Mangangagat pa yung tibaklong eh.
Nangarate.
Nangangagat.
Mangagat yan.
Boy.
Kinarate.
Boy pa. Di ko, hindi
Oo, oh, huwag mo pakialam yan.
Wag mo!
na nangagat yan.
Isa kami ni Baba.
Hindi na nangagat yan.
Nangangagat.
Paano hindi nyo radio?
Mm, pahingi pa ako.
Ate, hindi ako makapag-concentrate eh.
Ano pa lang naman yan?
Kada baba mo, tayo naman ako eh. Oh, tingnan mo yung tsura ko. Oh.
Video.
Video naman to.
Ano nga yan yan, bro?
Ano to?
Pa-video.
Ano to?
Sorry, sorry.
Saka ipopost. Ano yung ulo?
Nangangagat.
Hmm.
Ano yan eh?
Ayop ka!
Hindi mo sa camera.
Kita ko sa camera, nainom sa dito.
Pangit.
Nirula. Yan po ay anirula ko.
Bakit may isda niyan?
Ha?
Bakit may isda?
Lalo ko na.
Huwag mo nga.
Ay! Luto.
Ba yan?
Kala ko lang.
Paring dagdagan mo tuyo.
Diba?
Kaya nga.
Huwag may buwasan pa to eh. Huwag may buwasan pa to.
Nagulos ka.
Hmm.
Nasabaw yan kay Dulo.
Hmm, wala. Di ba, bebe? May konti lang, bebe. Ganito talaga pag ayaw mag, alam nyo guys, ayaw magsipaghugas ng pinggan. Ganito talaga. Lalo na,
Dami naman yan. Busy ka eh.
Alam.
lalo na yan, ang tamad maghugas.
Ang unti mo kasi.
Natali ka na ng...
Yung sili, oh.
Ang unti mo kasi maglagay eh.
Grabe yung sili, oh.
Nansayang yung ano eh, kalamansi eh.
Grabe yung sili.
Pauutong ka yan sa'yo eh.
Kanata! Kasi sabi yan.
Kasi ano? Pag nalaglag, gagawin gawin yun. Iikot yun. Mm. Lakas lakas ako kasi alam mo, ah, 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 ah.
Babos na!
Manghang, bebe.
Wala ko na.
Wala nang kanin talaga. Masarap yung kanin ko.
Ah.
Ako kasi yung natago.
Ano ba yan?
Ang kanya.
Alam ko yung tago. Eh, hindi lang. Malas si Nicole.
Init.
Tinapat mo pa sa akin eh.
<laughs>
Nicole.
Umad naman na kasi may.
Malas si Nicole. Nicole. Malas.
Yung mga hindi pa naghihilamos, yung mga hindi pa nakagigising lang. Takot po sa camera.
Lalo ka.
Ano ba naman sinabi, naiilang ako.
Ala, kita mo yung ano, kortina di oh.
Tama na. Hmm.
Di!
Nalaglag pa yan.
Kortina.
Huwag mo na ipaharap ko doon kasi. Lunti na naman yung isda ko eh.
Kaya ako yan, binigyan na.
<laughs> Agawan sa ulam. Pag minsan lang na kumain, nag-aagawan sa ulam.
Yan, diyan ka lang tayo.
Malas si Nicole.
Diyan ka lang.
Ay, wala na. Malas pa si Nicole.
Tapos na.
Ay, malas pa rin si Nicole. Ano tago? Tago.
Ala na, atinik ako.
Meron ka heart?
Talaga si Nicole.
Doy!
Kita sa video.
Mm.
Nicole, dito tayo.
Hmm, lalaki ka pa.
Asan na?
Ay, yung cellphone ko, nasaan na?
Doon.
Ano yung tago?
Nicole, pag ganun ka oh. Pag ganun ka.
Nasaan si kuya?
Hindi ko ito.
Kuya mo?
Mm.
Ha?
Mm.
Hmm, dami na kanin Totoy. Ang galing.
Para ano? Awa, awa, akin na yung tago.
Ah.
Ano?
Ano ba ang batdam?
Pag nasa bukid ka, kahit sa bao pwede.
Kaya ko na.
O di ba wala nang hugasan. Ang galing ni Tutoy.
Inom tubig ha, marami.
Maghugas na ako ng pinggan, guys. Putis mo. <laughs> Mahulog pa ako.
Kulang pa kayo.
O, bye-bye muna guys. Don't forget to watch my YouTube channel, Bokchoy T V. Like, uh, like, share, and comment. Uh, hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga vlog. Yun. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Tapos na ako kumain. Naghugas na ako ng kamay. Di walang ano, walang, walang nag,
Eto.
walang nag, walang hugasin.
Ano yan?
Salamat po. Ay, meron pa. Bye-bye na po. Bye-bye na, bye-bye na guys. Thank you. Boss.